Kinuha niya.
Hi guys, dito tayo ngayon. Manunungkit tayo ng mangga.
Baba ka na na.
Ayan.
Ito sa baba ang malalaki.
Manunungkit tayo para mamaya ay may may uwi tayo.
Nawala pati yung malalaki eh.
Ayan guys, ang daming bunga.
Sino yung bagang? Nanlolo kayo, nananahimik ako.
Bakit anong ginawa?
Nanloloko. Na ito pa. Dami na na.
Ayun po.
Ito na guys, ang ating nasungkit na mangga.
Maliliit lang siya pero wari ko magulang.
Ang dami. Ayan, ang dami guys. Oh, uwi na tayo.